Magkano yon? 100. Oh. Oh. Sige pa.
Ha?
Ha?
Ilan lahat yan?
10 piso?
Ah, bilangin mo nga. Sino kasama mo?
Ilang?
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
21.
21 ka na?
91.
Ah?
Ah, 21, 21 to.
Ah?
And pero ilang taon ka na?
9.
9 years old. Nag-aaral. Anong grade ka na?
3.
Ha?
3 3.
Grade 3. Anong pangalan?
John Ray.
Anong kakantahin? <laughs> Ha? Hindi ka marunong?
Yung marunong.
Ay, kailangan dapat marunong ka para active, no?
Ah.
Bibiling ko na lang yan, pero kantahan mo ako. Ah, alam mo yung kanta ni Coco Martin? Ah, anong alam mong kanta? Bibiling ko lahat yan. Ha? Ha? Wala kang alam. 21, magkano lahat yan? Magkano lahat? Ha? 210? Pwede ano na lang, 100 na lang.
Kasama yung lalagyan pag binili.
Oh, lahat na yan, bibiliin ko. 100 na lang, okay lang. 90. Hindi pwede. 80. Ha? Hindi pwede. 70.
Pababa ng
Ay, bababa ng bababa. <laughs> Ha? Bababa ng bababa. Magkano gusto mo? 210 talaga, walang bawas. Bakit? Anong gagawin mo sa pagbibentahan mo? Ha? Pambaon?
Gawa ng nanay mo yan? Ha? Ay, pinapabenta sa'yo?
Ah. Titikman ko kung masarap, ha? Tikman mo rin kung masarap. Kailangan tikman mo.
Oo, kailangan mo.
Oh, tikman mo kung masarap.
Tikman mo rin.
Sabihin mo sa akin pag masarap, ha?
Ah.
Oh, di ba?
Ah.
Tikman natin dalawa. Oh, tikman ninyo para masarap.
Tikman mo rin, tikman mo rin.
Oh, tikman ninyo. Tikman ninyo. Oh, ano lasa? Anong lasa? Masarap. Bayaran mo na. <laughs>
Bayaran mo yan, 10 yan eh.
Ah, 10 piso yan. Susumbong.
Kami na lang magbenta sa'yo.
Oh, susumbong kita sa nanay ko pag di mo binayaran yan, ha?
Sarap ah.
Hindi kaya kami dito madiabetes? Matamis eh. Ha? Ano, masarap? Tikman mo pa. Ha? Sige pa. <laughs> Tikman mo.
Tikman mo.
Tignan mo ba?
Anong halo nito? Ha? Boy, anong pangalan mo? John Ray. Ilang kayo magkakapatid, John Ray? Dalawa? Wow. Si nanay, saan? Nagbibenta rin. Si tatay? Nagtatrabaho saan? Sa Bato? Wow. Ano dyan? Ano, supervisor? Wow, supervisor. Totoo ba yan? Supervisor. Bayaran na natin.
Supervisor pala, maraming pera yan.
Maraming pera, supervisor eh. Ha?
Manager yung papa mo doon. Manager.
Ha?
Supervisor. Ano ba yung supervisor? Ha? No.
Bait naman.
Bait mo naman.
Oh.
Mabait ka?
Mababait ka. Anong tatanungin kita, boy? Anong masasabi mo sa ano sa nanay at tatay mo? Ha? Love mo ba si nanay? Love mo ba si tatay? Ah, ano masasabi mo kay hindi mo love si tatay mo?
Hindi niya alam si tatay.
Hindi mo mahal, bakit? Bakit hindi mo mahal si tatay? Ha?
Pinabayaan to siguro.
Ano? Hindi ka binibigyan ng pera, kaya nagtatrabaho ka na lang. Ha? Pinapalo ka niya? Ba't ka niya pinapalo?
Mabait ka naman, ipapaluin ka niya. Nagbibenta ka nga.
Sabi mo kay tatay, pag uwi mo kay tatay, "Tatay, I love you kamo, ha?" Para hindi ka niya napaluin, ha? Ang gagawin mo, mag-aral mabuti para paglaki mo, mayroon kang
Magandang trabaho.
magandang trabaho.
Kinabukasan.
Kinabukasan, di ba? Yun ang sasabihin mo pag uwi mo sa bahay, ha? I love you, tatay. Sabi ni Boss JB Vlogs kamo, ha?
Gwapo.
Oh.
Boss TV, gwapong bata.
Magkano yon? 100. Oh. Oh. Sige pa. Sige pa. Kapatid mo, bigyan mo rin, oh. Yan. Ito pa, ito pa. Oh, yan. Okay na.
Tago mo.
Okay na.
Ano sasabihin mo kay Boss JB?
Ano masasabi mo? Ah, ito pa, ito pa.
Ay, ito pa. Ay, nalaglag.
Okay? Yan.
Ingat ka ha.
Oh,
Ingat ka.
bye-bye!